Magandang araw sa lahat. Hindi ko nga lubos maisip na papayagan ako ng amo ko gumala dito sa Hong Kong. Kaya nga naman ang saya-saya ko dito dahil nagkaroon ako ng chance na makita itong best friend ko na ten years na kaming hindi nagkikita. Akalain mo yun, dito pa talaga kami magkita. Isinama pala ako ng amo ko sa Hong Kong for holiday. Bale seven days and six nights kami dito. Wala nga kaming masyadong ganap at hindi kami nakapagala dito ng bongga. Nag-check-in nga kami sa hotel at ito yung view sa labas namin. Nakaka-relax talaga at nakakabilib yung mga view dito, guys. Sa unang araw nga namin ay gumala kami at alaga ko lang ang kasama ko at ang lola nila. Yung tatay kasi tulog pa at ang nanay niya ay may trabaho dito. Kaya iginala muna kami ni Lola sa garden kung saan malapit sa hotel na tinutuluyan namin. Iba't ibang ibon nga ang nakita namin dito kaya tuwang-tuwa yung mga bata, pati ako. <laughs> Maganda naman pala ang Hong Kong pero grabe nung pumunta kami dito, sobrang init talaga at ang sakit sa balat. Sa pangalawang araw nga namin, ipumunta kami ng Legoland. This time kasama na yung tatay nila. Yung nanay may meeting naman sa labas, kaya di nakasama. Ang tagal namin nagstay dito, halos kalahating araw. Magtataka ka na lang talaga kung saan nanggagaling yung energy ng mga alaga ko. Walang kapaguran, grabe. So pati nga kami ni Sir ay nag-i-enjoy dito sa game na to. <laughs> Halloween na yung team nila sa loob ng Legoland. Malapit na kasi mag-November. Sa pangatlong araw nga namin, ikasama na namin si Ma'am at sumakay kami sa tinatawag nilang The Peak Tram, kung saan sumakay kami ng train paatras o paakyat ng bundok. Pataas ito ng pataas at paganda naman ng paganda yung view. Akalain mo nagsimulang mag-operate ito noong eighteen eighty-eight. Ito pa ang makikita nyo sa taas. Sky Terrace four twenty-eight standing at four twenty-eight meters above sea level in the highest viewing platform in Hong Kong. Pagdating nga namin sa taas, eh nag-dinner kami doon at nag-offer si ma'am na picturean ako. Sino ba naman tayo para tumanggi? <laughs> So, sa pang-apat nga na araw, sa isla kami pumunta at ang ganda nga ng view dito guys, nakaka-relax. Pero yung tubig hindi malinaw. Naglaro lang ng buhangin yung mga bata at nag-experience lang nitong Coke at Mentos na naging palpak naman. Kung ano-ano lang talaga naiisip ng mga to. So after nga nun, eh nagdaan kami dito sa mga lantern na to at nag-antay na rin kami ng aming sasakyan pa uwi. So ayan guys, ang sasakyan namin sobrang laki. Ganito nga kaganda ang view ang makikita nyo pag pauwi na kayo guys ng gabi. So ang ganda guys ng mga buildings. Sa pang-apat na araw namin ay nag-change kami ng hotel at ito naman yung view namin guys sa labas. Dagat naman siya.
So ito na ang ganap with my bestie. Iginala niya ako kung saan sila madalas tumambay. Wow, na-amaze ako pag pumunta ka kasi dito sa Central pag Sunday. E parang nasa Pilipinas ka lang sa sobrang dami ng ating mga kababayan dito, guys. So, bago nga maganap ang alay lakad namin mamaya, inag-lunch muna kami at ito yung mga food na in-order namin, guys. Chicken inasal at saka lomi. So, habang nag-aantay kami ng order, inag-decide naman akong pumili ng kanta at talagang desidido akong kumanta, guys. This time, ikakapalan muna natin yung mukha natin, makakanta lang tayo. Tawang-tawa nga naman sila sa akin dito kasi lomi yung in-order ko. Wala ba daw lomi sa Singapore? Sorry guys, na-miss ko talaga yung lomi Pinoy version. So after nga namin mag-lunch, eh pumunta naman kami sa Wan Chai. Hindi ko alam kung tama, Wan Chai. So nag-ikot-ikot kami dito at nag-picture-picture kasi nga madaming lantern. Eto na naman yung best friend ko, pa-video-video, tapos tawang-tawa kasi yung bag ko ay mas malaki pa daw kaysa sa akin. Kaya panay tawag sa akin na Dora daw ako. Minsan nga lang kami magkita, nang aasar pa talaga to. Itong way naman ipapunta naman itong harbor, guys. So dadalhin na naman nila ako sa harbor at sasakay na naman kami ulit sa ship. So paakyat na nga kami ng barko at tatawid lang kami sa kabila, guys, para makita yung magandang view sa dagat. So um, enjoy for watching, guys. Hanggang dito na lang yung voiceover ko. Enjoy the music and the video. Thanks!
Yung mga mukha pagod. Oy! Fresh pa yan? Fresh! Fresh pa kunyari.
Mura lang. Madami din akong ganito. Mm. Yan, ganito. Ah, forty-nine. Eh, cute. Ang ganda, buday. Oh.